Good afternoon. Ayan guys. Tama kaya. Ay, ba't parang hindi? Ayan guys, may dumating na parcel. Order po ito ni Tonton. Sabi ko, umorder ka ng ano, electric fan. Ba't parang hindi naman? Tingnan natin guys kung ito nga. Kanina, yung mga ipitan ang dumating. So, ngayon, ito naman. Sana okay. Ay, ito na. Ito na nga guys. Yung electric fan na di-clip. Ay, marunong kaya ako mag-ayos ito. Tingnan natin guys kung ano, kasi wala siyang electric fan sa kwarto niya. Sabi niya, buy one take one daw. Ayan. Ah, ito. So, paano kaya ako nito magawa? Try natin guys kung <clears throat> maikakabit ko. So, paano to? Yun. Ah, ganun. So, paano to? Paano ba to? Ganito? Ah? <coughs> Paano to? Siya guys, paano ba to? Naku, hindi ako marunong. Paano gari? Wala naman ano. Yung anuhan. Yung gayaan ba? Paano ba ito ganito? Baka pag binuksan to, nagtalsi ka na. <laughs> Ewan ko ba, paano ba iri? Siya. Halos parehas eh. <coughs> Ayan, paano gaari? Hindi ko nga alam. <laughs> Tingnan nyo guys, oh. Oh, saan dito ididikit? Ah, isusuksok ba? Ay, see. Ganun pala guys. Ah, inano ko, baka magtalsikan sa mukha ko. Tama ba ganito?
Ayan. Ah. Ganun pala. Sana mahangin. Sana mahangin, guys. Ayan. Try natin. May pindutan din pala. Kasi si Tumtum po, walang ano, wala siyang electric fan sa kwarto niya. So, doon lang. Kakabit ko lang talaga. Yan. Diba? <laughs> Tingnan natin. I try. Saan ko dito dapat? Saan dapat? Ayan. Ay, pwede palang iganon. Ayan, pwede rin ganun. So, paano? <laughs> Ayan. Ay, hindi abot yung saksakan. Ay, ang ganda. Try natin dito, guys. Try natin. Careful lang tayo kasi baka lumipad. <laughs> Ayan, ayan, nakakatakot. <laughs> Baka lumipad, guys. <laughs> Ayan. Dito na lang. Saan ba maganda? Ayan, guys. Eh, mamaya ko na lang yun. Tatakot ako, baka lumipad sa mukha ko. <laughs> Baka lumipad sa mukha ko, guys. Pag inano. So, mamaya na lang. Paano ba to? Eh, ano natin? Ayan, clip. Ayan, clip. Electric fan. Ayan. So, hawakan lang natin.
Ayun! Worth it naman pala guys. Yan. Mahangin ba? Mahangin. Hmm. Galing. Pero natatakot ako guys kasi baka lumipad sa akin. Baka lumipad sa akin. Ayusin natin. Kasi baka lumipad yung L C ba? Ang problema, kung saan ko isasabit. <laughs> Ayan guys. Ayan, salamat po. Ayan, dumating na yung aking in-order. So, dalawa ito guys. Buy one, take one. Ayan. Salamat po. Okay naman siya guys. Ayan. Thank you guys for watching. Bye. God bless.